Pati sa China ay umabot na ang impact ng napakagandang evening gown na gawa ni Mark Bumgarner at isinuot ni Miss Philippines Michelle Marquez Dee sa finals ng Miss Universe 2023. Nilagay pa nga ito sa headline ng isa sa pinakamalaking newspaper company ng bansa. Sobrang pinag-usapan doon ang nasabing evening gown kahit alam naman nating hindi ganun karami ang Miss Universe fans sa China. Nakasaad dito ang inspirasyon ng gown na si Apo Whang-Od. Maging ang mga Chinese ay hindi makapaniwalang niligwak si Michelle sa top 5 sa ganito ka-eleganteng gown. Nakita at naipaghambing raw kasi nila ang lahat ng gown ng mga kandidata sa top 10 at walang duda na si Michelle ang pinakanagningning. Samantala, maging ang ibang mga lahi ay hindi matanggap at hindi satisfy sa rason ng Miss Universe El Salvador na aksidente lang ang kanilang kontrobersyal na post sa top 5. Comment ng Tanzanian na si Daniel Beckford, "You all messed up with the wrong nation. Filipinos will eat you alive." Ayon naman sa Los Angeles fashion designer na si VJ Floresca, "This is not a mistake. This is called magic. I hope this never happens again." May nagsabi ring buti pa raw si Steve Harvey nung nagkamali ay nagsorry agad at inayos ang kanyang pagkakamaling nagawa. Ngunit kaduda-duda ang aksyon ng Miss Universe El Salvador dahil tumagal pa ng 5 araw bago sila naglabas ng statement. Sagot naman ni Michelle Dee, dapat daw ay humingi rin sila ng tawad hindi lang sa mga kandidatang naapektuhan, kundi maging sa mga Filipino fans na binuhos ang pera sa votes at nagbigay ng 100% suporta para sa kanyang laban. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka bang aksidente lang ang nangyari? O mayroon talagang luto ang naganap sa top 5 ng Miss Universe? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.